Nakaalala nyo naman yung ginawa ng mga kupal kagabi. O ngayon, tatawagin natin sila. Ibang-iba sila ngayon. Hindi sila si Y G, hindi sila si Kurt. Si, si Y G siya ngayon, si Young Girl. Yung isa naman, si Ann Curti. Young Girl and Ann Curti, pasok! Oh, makulit yata ito. Gusto ata isang linggo. Guys, pusuan nyo akong gusto isang linggo. Ganito suot na ito.
Ito pupusuan ah! Ayokong magsuot ng ganito ngayong isang linggo!
O, kasama natin ngayon si Madam. Ayan, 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 ayan. Nakaalala nyo naman yung ginawa ng mga kupal kagabi. Di ba? Nakita natin. Kitang-kita sa C C T V. Huling-huli. Ngayon, itong gagawin namin, kaya namin ginagawa to para malaman ng mga ibang bata dyan na mali yung ganong klaseng bagay para hindi na nila gayahin. Tama, di ba?
Tama, tama.
Kaya, ito, huwag kayong magagalit sa amin kung ba't gagawin namin to dito sa dalawang pasaway na to. Ano to, magsisilbing aral sa kanila para hindi na umulit, di ba?
Disiplina lang.
O ngayon, tatawagin natin sila. Ibang-iba sila ngayon. Hindi sila si Y G, hindi sila si Kurt. Si, si Y G siya ngayon, si Young Girl. <laughs> Yung isa naman, si Ann Curti. Ngayon, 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 ang, ang sisexy nila, tol. Ang sisexy nila, madam. Ngayon, tatawagin natin sila. Bibigyan natin sila ng onting montage lang. Tapos, yung mga kagaya ng ginagawa ni Ivana, yung sexy, tapos nagka-car wash.
Ay,
Oh. Gagawin natin yan. Ano, tawagin na natin sila.
Tawagin na.
Young Girl and Ann Curti, pasok! Oh!
Kasi ganito yung suot namin, nakakaya naman.
Oh! Ano, ano na kaya?
Nakakaya naman, oy.
Ang ganda nga, bagay na bagay, pulang-pulo. Young Girl! Uy, tangina. Ganun ka nga, ganun may lips mo. Parang nguso, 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 nguso.
Mm. Uy mo na.
Nguso, nguso. Wow!
Ano to? Kuya, babalik.
<laughs> Ikaw naman, ikaw naman. Putang ina pre, mga chicks na talo ka. Patingin, patingin, patingin. Nguso lang, nguso, nguso.
Puso!
Oh!
Kuya, babalik naman namin yun.
<laughs>
Hiniram lang namin.
Pero na, palamunin ka lang.
Ay, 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 ganito ang kulit na ito. Oh. Makulit yata ito. Gusto ata isang linggo. Guys, pusuan nyo akong gusto isang linggo.
Wag!
Ganito suot na ito.
Wag! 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 Wag!
Uy, naman!
Wag! Wag! Wag!
Oo, oh, para hindi. Oh, magkarwash na kayo. Halika na, karwash nyo ito sa sasakyan, oh.
Carlos kayo!
Kung ano-ano ninanakaw nyo. Ang galing nyo magnakaw, tapos pag may parusa, ayaw nyo.
Hiniram lang namin yun. Babalik naman eh.
Yung ay ka naman eh.
Hiniram. Magkarwash kayo, andiyan sabon, ayan, oh.
Ang hiniram, nagpapaalam.
Ayaw nyo? Guys, pusuan nyo. Ayaw yata nila, eh. Isang, para isang linggo. Ano, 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 ano?
Wag.
Wag. O, dali na.
Wag.
Ganahan mo.
Oh, ito. Oh.
Ay, sino, basahin mo. Bu bu ay, buksan mo yung gripo dyan. O, kunin mo yung hose, kunin mo yung hose.
Ayusin mo!
Busan niya, busan niyan.
Kaya bakit? Ang tigas Ang tigas ng Lambutan mo naman!
Parang antigas, no? Matigas sila. Ano, gawin na natin sa linggo, suot nila yan. O, lambutan mo naman, lambutan mo naman. Oh!
Si Young Girl naman, Young Girl, ikaw naman magpunas doon. Ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman.
Ikaw naman. Oh.
Ay, ang tigas ah.
Ay.
Oh. Lambutan mo. Gusto ko yung nakanguso ah.
Mo.
Ang cute oh.
Ngumuso ka.
Nguso.
Di naman ganyan yung kay Ivana eh.
<laughs>
Ah. Yang, ngumuso ka.
Sampa ka rito, sampa ka dito, dali, sampa ka rito. Sampa. Oh! Ayusin mo, uy.
Ayusin mo.
Ayaw, ang kulit na ito, ayaw yata. Dali, ayusin mo.
Oh, pause, pause, pausing, pausing.
Di yata ginaganaan, gawin na natin sa linggo.
Uy, uy! Uy, ayoko na ganyan!
Yan. Di inaayos.
Hindi naman ganyan yung kay Ivana eh. Si Ivana kasi naliligo siya habang nagka-car wash.
Ah, naliligo pala. Akin na yan, akin na yan. Patingin nga, patingin.
Anong yun?
Di, basahin mo, basahin, basahin nyo, basahin nyo, basahin nyo, basahin nyo.
Uy! Oy, Big Man, tingnan mo!
Ano mo, ah, palamunin ka lang, palamunin!
O sige, gagawin ko isang linggo yan. Isang linggo nyo suot yan.
Sige, basahin mo na ako! Basahin mo na ako!
O, dali na, bilisan nyo na. Twerk, twerk, patingin ako ng twerk nyo dalawa. Mag-twerk kayo, twerk. Twerk. Nakanguso, oy, gusto ko nakanguso. Gusto ko nakanguso. Nakanguso. Twerk. Harap ka, harap.
Anong yun?
Oh. <laughs> Ano, magnanakaw pa kayo ulit? Ha?
Yun na po.
Magnanakaw pa kayo ulit?
Yun na po.
O, linisin niyo yung sasakyan. Gusto ko sexy kayo.
Sa lahat ng, sa lahat ng mga, sa lahat ng mga kagaya namin dyan, huwag nyo nagayahin, baka ganito rin mang nangyari sa inyo.
Bilis na. Tama, tama yan, tama yan. Pusuan nyo kung gusto nyo, isang linggo ganito ah.
Huwag niyo pusuan!
O, bilisan nyo na, bilisan nyo. Gusto ko, pakit pakitaan nyo ako ng galing. Ano? Ano, para, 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 o, para okay na. Yung tao pag-uhusgay natin, bibigyan ko kayo ng isang malupit na montage. Ngayon, kailangan mo kumbinsin nyo yung mga tao na huwag nang pusuan.
Okay, bigyan mo kami montage!
Ge!
Ito pupusuan ah! Ayokong magsuot ng ganito ngayong isang linggo!